Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, ano na ang nangyari? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So ito na nga. So nung nakaraan taon, in-announce nga ng Miss Universe na ang Miss Universe this year ay no age limit na. So ibig sabihin kahit sino sumali. Marami syempre naloka dito sa no age limit kasi parang hanggang ilang taon ba talaga ang pwedeng sumali dito sa Miss Universe? Pwede ba yung mga tipong 60 years old, 70 years old, 40 years old? So para dito medyo questionable. Talagang medyo naloka yung lahat kasi no age limit. So ibig sabihin kahit anong edad pwede, di ba? So tayo iniisip natin, ano ba, 40 years old na, sasali pa ba to sa Miss Universe? 50 years old, sasali pa to sa Miss Universe? Eh, di ba, pwede na nga yung nanay, pwede na yung may anak, pwede na yung divorce, pwede na lahat. Kumbaga, parang lahat tayo, syempre, nagtatanong, ano nang mangyayari sa Miss Universe? Possible ba talaga na magsisalihan yung mga lola na sa Miss Universe? Pwede ba magsisalihan na dito yung mga nanay na talaga, yung mga tipong tiyahin na yung itsura, yung mga ganon? Hindi naman sa parang binubuli sila ha. Kumbaga parang nagtatanong kasi tayo kung ano ba talaga ang mga pwede at qualified dito sa Miss Universe. So syempre at the end of the story, ang Miss Universe ay isa pa rin beauty pageant na kung saan talagang isa to sa mga pinakamalaking beauty pageant na inaabangan natin every year. Kung titignan natin ang quality ng Miss Universe, talagang windang ka kasi talagang is the highest level, di ba? Iba yung mga kalidad ng mga babae. So ngayon, no age limit, medyo doon napapatanong tayo. Dito sa Supranational, tumanggap sila noong nakaraang taon hanggang 32 years old. Kumbaga, in-extend nila yung edad nila. Pero syempre, 32 years old, medyo talaga kung titingnan mo yung itsura neto ay medyo kung ikukumpara mo sa mga 18 years old, malayo na yung agwat nila. So sabi ko nga, Okay lang naman na nag-extend ng edad, pero sabi ko nga yung 30 plus medyo matured ng tignan minsan eh. So yung 32 years old pa kaya, di ba? So dito sa Miss Universe talagang maluloka ka kasi no age limit. At isa to sa mga iniisip ng mga tao na dahilan kung bakit nag-resign si Paula Shugart kasi parang natanggap niya siguro na yung mga transgender na okay na sumali dito sa Miss Universe o kaya yung mga lesbian. Tapos siguro yung Miss, pwede din, yung mga Missus, pwede din, <laughs> yung mga tipong ganon, di ba? Kumbaga parang okay yun siguro. Pero yung sasabihin mo na no age limit, doon talaga medyo talagang mapapaisip ka eh. Kasi parang ano bang klase talaga na no age limit? Kasi pag sinabi mo no age limit, kahit lola na, pwede pang sumali. So ngayon, nagulat tayo yesterday kasi may isang kandidata sa Miss Universe Philippines kung saan pinag-uusapan ang kanilang kandidata dito nga sa Quezon City na candidates for the Miss Universe Philippines Quezon City. Ito ay wala nang iba ay si Jocelyn Cubales, kung saan naging Mrs. Universe na siya noong 2017. And then sa Miss Universe, Mother of the Universe ay humakot siya ng maraming award, di ba? Doon sa Mrs. Universe. So ngayon, sinasabi nila na sasali nga daw ito ngayon dito sa Miss Universe Quezon City. So, she is a 69 years old. So, syempre, maraming naloka. Hindi dahil sa parang inaano na, nako, matanda na si madam, bakit sasali pa? Hindi ganun eh. Kumbaga, yung concern kasi dito, yung parang, totoo ba to? <laughs> Number one. Number two, kahit ako nagulat ako na parang, okay, so may kandidata tayong ganito. Yung una, na-proud ako. Na-proud ako kasi parang, imagine mo maganda yung ipapakita niya sa lahat. Kasi 'di ba sa edad niyang gano'n ay kaya niya pang sumali sa isang beauty pageant. Dito ipinakita niya kung paano niya inalagaan yung sarili niya na talaga namang ikinatutuwa ko. Pero kasi syempre may mga concern tayo kasi sabihin na natin na, oy, maganda pa naman si madam, malakas pa naman si madam, but lagi natin tandaan, syempre yung mga edad na ganito, mahirap makipagsabayan na sa mga kabataan na katulad ng 18 years old, 20 years old, iba yung energy nila. So, experience dito, panalo dito si madam, pero parang feeling ko pagdating sa yung galawan ba, syempre concern natin dito yung health niya, kung okay pa ba, kaya niya pa bang rumampa, kaya niya pa bang magpuyat. Syempre pag coronation night, inaabot ng Magdamagan yan? So, kaya pa bang sumabay? So, ayun yung mga concern. Kumbaga para sa akin siguro, depende dapat sa edad. So, yun dito nga lang eh, yung 'di ba si Chris Stephanie Johnson. So, nakita ko siya medyo iba na rin yung itsura niya more than kumpara natin noon. Mas yes, mas gumanda siya pero mas nagkalaman siya at nakita natin na iba na talaga yung form ng body niya. But siyempre, dahil nga sa no age limit, kumbaga required silang lahat. Pero kasi depende kasi talaga kung paano sila sasabay sa kandidata na mas younger. So, sabing gano'n, wag naman daw mag-alala kasi hindi naman nila 'to ipapanalo, siguro. Pero kasi paano kung deserve niyang manalo, 'di ba? So, 'yon. So, ang akin lang, sana kasi si Khun Anne, inisip niya muna yung no age limit. Kasi yes, parang open tayo sa lahat, lahat pwedeng gawin, pero kasi dapat lagi natin tandaan na dapat meron tayong mga natututunan sa bawat ginagawa natin. Nag-i-improve tayo, nadi-develop tayo as a people. Hindi to yung parang, ang pageant kasi para sa akin, isa tong libangan, isa tong katuwaan na hindi dapat na natin pinapasali yung mga may edad na na katulad ng 60, 69 years old or 70 years old or yung mga grandma or mga nanay na talaga. Kumbaga, para sa akin siguro dapat ibigay natin to sa mga younger. Kasi kumbaga malayo na yung na-achieve nila eh. Kumbaga wala naman na silang dapat pang patunayan sa mga sarili nila. At kung gusto naman nila ng platform para maibigay yung mensahe nila, I think marami, marami ngayon sa YouTube, sa Facebook. Dito pwede silang gumawa ng mga thought, pwede silang gumawa ng learning lesson na pwedeng maturuan yung mga kabataan ngayon regarding do sa experience nila. But joining the beauty pageant kasi kasama dito yung kailangan yung katawan niya maingatan kasi syempre mag-high heels o sige palagay na natin magpa-flat shoes naman but rarampa. So kaya pa naman rumampa kasi carry naman ng katawan niya, hindi pa naman ganun kaano. Pero syempre dapat i-concern din natin talaga kung eto ba ay okay sa kanya kasi syempre dapat iniingatan talaga yung health. Ayun lang. So masaya ako dahil meron tayong mga ganitong platform na nakikita natin. Pero sa kabilang banda, kailangan ba talaga? Bakit ba natin kailangan pang maging no age limit ang Miss Universe? Ano ba talaga ang gustong mangyari ng organization? Kasi para sa akin, hindi ko pa talaga naiintindihan kung bakit kailangan i-no age limit natin. Siguro dapat meron mga age of 30, pwede na, 30 to 35 years old. So kung talagang gusto nila hanggang 35 years old. Pero kung ako tatanungin mo, 30 is enough para sa akin na sumali sa Miss Universe. Kasi hindi lang naman Miss Universe ang kailangan mong gawin. So kailangan mo rin gawin na yung mga ibang bagay sa mundong to, katulad ng pagiging nanay mo. So kailangan tutukan mo yung mga anak mo, turuan mo yung mga anak mo. So para sa akin, kapag miss ka na, parang pwede ka siguro sa Mrs. Universe or meron platform naman na Mrs. Universe, bakit hindi na lang natin ipaubaya yung mga ganito, di ba? Kasi parang sa Mrs. Universe, ito ay libangan lang ng mga misis na gustong mag-pageant na hindi naman kailangan seryosohin na talagang katulad ng Miss Universe na iba yung ganap, iba yung labanan, iba yung power na ibinibigay. So, hindi ko na alam kung saan patutungo ang Miss Universe in the future. Parang feeling ko, unti-unti nawawala yung quality na tinatawag ng pagiging isang Miss Universe. Kasi ang Miss Universe kasi talagang empowered woman to the youngest, di ba? Yung mga kabataan na ngayon pa lang, bata pa lang sila, empowered na sila. So, mas gusto ko yung ganon more than doon sa yung may mga may edad na. Kasi ang may mga may edad na talagang empowered naman na yan through them experience para sa akin. Yung mga na-experience nila sa buhay, parang ayun yung magbibigay sa kanila ng pagiging empowered. Pero itong tinatawag natin dito sa na ngayon na Miss Universe, parang hindi ko naiintindihan. Kailangan ba natin talagang isugal yung mga ganito para sa kapakanan ng Miss Universe? So medyo nalulungkot lang ako sa part na yon. So I hope na maintindihan ko siya in the future. Kayo ba naiintindihan nyo kung bakit may ganito? Hindi naman sa dinidegrade sila, hindi naman sa ano, kumbaga para kasing hindi nauunawaan. Eh kung ako nga, Diyos ko, nasa 40s ako, pero yung body ko, sa totoo lang, kung papansinin ko yung body ko today at yung body ko noon, mas iba yung energy na ibinibigay. Ngayon, parang mas gusto kong matulog ng maaga, as long as possible. Pagkatapos ko magtrabaho, gusto ko pahinga. So, syempre, ganun din sila. Ang concern lang dito, syempre, yung mga health ng mga sumasali dito sa Miss Universe ngayon. Kasi parang feeling ko, hindi maganda na pasalihin pa natin yung mga ganitong klaseng edad para sa isang beauty pageant. Yun lang yung akin. But I'm happy kung kaya niya pa talagang makipagsabayan. Isa siyang magandang inspirasyon sa atin lahat. And let's see, tignan natin kung ano yung ipapakita niya. Tignan natin kung kaya niyang manalo. But kung ito yung makakapagpasaya sa kanya, Wala naman tayong magagawa. So ibigay natin, suportahan natin siya. Ako para sa akin na questionable lang yung mga ganitong pangyayari ngayon dito sa Miss Universe. Hindi ko kino-question siya. Ang kino-question ko, bakit pinayagan ng Miss Universe na maging no age limit ang Miss Universe pageant? So bakit hindi sila mag-focus doon sa mga ano lang, magdagdag lang ng edad, yun lang. So para sa akin kasi mas kailangan na magdagdag lang ng edad. Hindi kailangan na magsali tayo ng no age limit talaga na ultimo yung mga grandma natin o kaya yung mga mommies na dapat tinututukan yung mga anak. So yun lang yung akin. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang thought ninyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.